Ilang araw bago ang buwan ng Marso ay nanawagan si Senador Bong Go sa Bureau of Fire Protection na palakasin ang kampanya kontra sa sunog. Sa isang interview sa lungsod ng Maynila ay ipinunto ni Go na mahalaga ang information dissemination upang may alam ang ating mga kababayan at makaiwas sa insidente ng sunog.
Businesses and the workers. Ayaw naman natin magsara ang mga negosyo dahil uh, nalugi sila. Para naman
Sa buwan ng Marso na umpisa ng panahon ng tag-init ay madalas na naitatala ang pinakamaraming insidente ng sunog.
nakikiusap po ako sa mga kababayan natin, ingat, bantayan natin ang mga bata, huwag po iwan dyan, at yung mga illegal na pagtatap ng uh, uh, kuryente, no? Delikado po yun, sumunod tayo sa mga paalala.
Araw ng Martes ay pinangunahan ni Senator Go ang pamamahagi ng tulong, partikular na para sa mga nasunugan sa Manila Port Area, Baseco at Addition Hill sa Mandaluyong. Kabilang sa ipinamigay ni Go ay mga pagkain at mga mahalagang kagamitan. Kasama rin ni Go sa nasabing event ay ang mga tauhan ng National Housing Authority na namahagi ng cash assistance para sa mga nawala ng tirahan.
So tatlo po yung sunog na dadalhan po ng tulong ng Malasakit uh, team ngayong araw na ito, yung mga staff ko po. At ako naman, hindi lang tulong, gusto ko talaga silang bisitahin, mapasaya, at i-boost yung moral nila. Mahirap masunugan, mahirap mawala ng gamit, back to zero, parang nagsimula muli. Ngunit sinasabi ko sa kanila, huwag kayong mawala ng pag-asa, ang gamit nabibili, ang damit nalalabhan, ang pera kinikita, subalit yung perang kikitain ay hindi po nabibili ang buhay.